The Holy Bible.
Reading Plan, thirty-second Day. Tagalog version. Exodus chapters thirty-five to thirty-seven, Psalms chapter twenty-six, and Philippians chapter four.
Exodus chapter thirty-five.
Ang Tuntunin sa Araw ng Pamamahinga. Ikatatlumput limang Kabanata. Tinipon ni Moises ang buong mamamayan ng Israel at sinabi sa kanila, "Ito ang iniutos ng Panginoon na gawin ninyo. Sa loob ng anim na araw gawin ninyo ang mga gawain ninyo. Pero sa ikapitong araw ay magpahinga kayo, dahil banal ang araw na ito at para ito sa Panginoon. Ang sino mang magtrabaho sa araw na ito ay papatayin. Kaya huwag na huwag kayong magtatrabaho, kahit na magsindi ng apoy sa bahay ninyo para magluto sa araw na iyon." Ang mga handog para sa toldang sambahan. Sinabi ni Moises sa buong mamamayan ng Israel, "Ito ang iniutos ng Panginoon na gawin ninyo. Maghandog kayo sa Panginoon mula sa mga ari-arian ninyo. Maghandog ng maluwag sa inyong puso ng mga ginto, pilak, tanso, lanang kulay asul, ube at pula, pinong telang linen, telang gawa sa balahibo ng kambing, balat ng lalaking tupa na kinulayan ng pula, magandang klase ng balat, kahoy na akasya, langis ng olibo para sa ilaw, mga sangkap sa langis na pamahid at pabango sa insenso, batong onyx at iba pang mamahaling bato na ilalagay sa espesyal na damit ng punong pari at sa bulsa sa dibdib nito. Mga kagamitan para sa toldang sambahan. Lumapit ang lahat ng may kakayahang magtrabaho sa inyo at tumulong sa paggawa ng lahat ng bagay na iniutos ng Panginoon na gawin ninyo, ang toldang sambahan at ang mga talukbong nito, mga kawit, mga tablang balangkas, mga biga, mga haligi at mga pundasyon, ang kahon ng kasunduan, at ang mga tukod na pambuhat, takip at kurtina, ang mesa at ang mga tukod na pambuhat, at ang lahat ng kagamitan nito, at ang tinapay na inihahandog sa presensya ng Diyos, ang lalagyan ng ilaw at mga kagamitan nito, ang mga ilaw at ang langis para sa ilawan, ang altar na pagsusunugan ng insenso, at ang mga tukod na pambuhat nito, ang langis na pamahid, ang mabangong insenso, ang kurtina ng pintuan ng tolda, ang altar na pinagsusunugan ng mga handog na sinusunog, at ang parilyang tanso, mga tukod na pambuhat, at ang lahat ng kagamitan nito, ang tansong planggana at ang patungan nito, Ang mga kurtina sa palibot ng bakuran ng tolda at ang mga haligi at pundasyon nito, ang kurtina sa pintuan ng bakuran, ang mga tulos at mga lubid ng tolda at ang mga kurtina sa palibot nito, at ang banal na mga damit ni Aaron na pari at mga anak niyang lalaki, na isusuot nila kapag naglilingkod na sila sa banal na lugar. Pagkatapos, umalis ang buong mamamayan ng Israel sa harapan ni Moises. Ang lahat ng gustong maghandog sa Panginoon ay nagdala ng mga materyales na gagamitin sa paggawa ng toldang tipanan at ang lahat ng kagamitan nito at mga materyales para sa mga damit ng mga pari. Ang lahat ng gustong maghandog, lalaki man o babae, ay nagdala ng mamahaling mga alahas, mga hikaw, mga kwintas, mga pulseras at iba't ibang klase ng gintong alahas. Dinala nila ang mga ginto nila bilang handog sa Panginoon. May mga naghandog din ng lanang kulay asul, ube at pula, pinong telang linen, tela na gawa sa balahibo ng kambing, balat ng lalaking tupa na kinulayan ng pula, at magandang klase ng balat. Nagdala ang iba ng pilak o kaya naman ay tanso, at mga kahoy na akasya, bilang handog sa Panginoon. Nagdala naman ng mga lanang kulay asul, ube at pula, at pinong telang linen ang mga babaeng may kakayahang gumawa ng tela. At ang mga babae namang marunong gumawa ng tela mula sa balahibo ng kambing ay kusang loob na ginawa nito. Nagdala ang mga pinuno ng mga batong onyx at iba pang mamahaling bato para ilagay sa espesyal na damit ng punong pari at sa bulsa sa dibdib nito. Nagdala rin sila ng mga sangkap at langis ng olibo para sa ilaw, para sa langis na pamahid at pabango sa insenso. Kaya ang lahat ng mga Israelita, lalaki man o babae na gustong tumulong sa lahat ng gawain na iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises, ay kusang loob na nagdala ng mga handog sa Panginoon. Ang mga manggagawa ng toldang sambahan. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Pinili ng Panginoon si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur na mula sa lahi ni Huda. Pinuspos siya ng Espiritu ng Diyos at binigyan ng kaalaman at kakayahan sa anumang gawain, sa paggawa ng magagandang bagay na ginto, pilak at tanso, sa paghuhugis ng mamahaling bato at paglililok ng kahoy at lahat ng klase na gawang kamay. Binigyan din siya ng Diyos at si Oholiab na anak ni Ahisamak na mula sa lahi ni Dan ng kakayahang magturo sa iba ng mga nalalaman nila. Binigyan sila ng Panginoon ng kakayahang gumawa ng lahat ng klase ng gawain, ang pagdidisenyo, ang paggawa ng tela, ang pagbuburda ng pinong telang linen, at ng lanang kulay asul, ube at pula.
Kaya nilang gawin ang kahit anong klase ng gawain, at napakahusay nilang gumawa.
Exodus chapter thirty-six.
Ikatatlumput anim na kabanata. Sina Bezalel, Oholiab at ang iba pang binigyan ng Panginoon ng kaalaman at kakayahan sa iba't ibang gawain ang siyang gagawa ng tolda, ayon sa utos ng Panginoon. Kaya ipinatawag ni Moises sina Bezalel, Oholiab, at ang iba pang binigyan ng Panginoon ng kaalaman at kakayahan sa iba't ibang gawain na desididong tumulong sa pagtatrabaho. Ibinigay ni Moises sa kanila ang lahat ng inihandog ng mga Israelita para sa pagpapatayo ng tolda. At patuloy pa rin ang kusang loob na pagdadala ng mga tao ng mga handog nila tuwing umaga. Kaya pumunta kay Moises ang mga nagtatrabaho sa tolda at nagsabi, "Sobra na sa kinakailangan ang dinadala ng mga tao para sa gawaing iniutos ng Panginoon na gawin." Kaya ipinadala ni Moises ang utos na ito sa buong kampo. Huwag na kayong maghahandog para sa pagpapatayo ng toldang sambahan. Kaya tumigil na ang mga tao sa pagdadala ng mga handog nila, dahil sobra-sobra na ang ibinigay nila para sa lahat ng gawain sa tolda. Ang pagpapatayo ng toldang sambahan. Ang lahat ng mahuhusay magtrabaho ang gagawa ng toldang sambahan. Ang mga gagamitin sa paggawa nito ay sampung piraso ng pinong telang linen na may lanang kulay asul, ube at pula, at paburdahan ito ng kerubin sa mahuhusay na mambuburda. Ang bawat tela ay may haba na apatnapu't dalawang talampakan at may lapad na anim na talampakan. Pagtatahi-tahiin nila ito ng tiglilima. Gumawa sila ng parang singsing na telang asul at inihanay sa bawat gilid ng pinagdugtong na mga tela. Tiglimampu ang ikinabit sa bawat dulo at magkaharap ito. Gumawa rin sila ng limampung kawit na ginto para mapagsama ang mga parang singsing ng gilid ng pinagdugtong na mga tela. Sa pamamagitan nito, magagawa ang toldang sambahan. Kaya gumawa sila ng talukbong ng tolda. Labing isang pirasong tela na gawa sa balahibo ng kambing ang gagamitin sa paggawa nito. May haba na apatnapu't limang talampakan ang bawat tela at may anim na talampakan ang lapad. Pinagdugtong-dugtong nila ang limang tela at ganoon din ang ginawa nila sa natirang anim. Nilagyan nila ng limampung parang singsing ang bawat gilid ng pinagdugtong na mga tela at ikinabit nila ang limampung tansong kawit. Ang ibabaw ng talukbong nito ay papatungan ng balat ng lalaking tupa na kinulayan ng pula at papatungan din ng magandang klase ng balat. Pagkatapos, gumawa sila ng balangkas ng tolda.
Ang ginamit nila ay tabla ng akasya. Ang haba ng bawat tabla ay labinlimang talampakan at dalawang talampakan ang lapad. Ang bawat tabla ay nilagyan ng dalawang mitsa para maidugtong ito sa isa pang tabla. Ganito ang ginawa nila sa bawat tabla. Ang dalawampu sa tablang ito ay ginamit nila na pangbalangkas sa timog na bahagi ng tolda. Ang mga tabla ay isinuksok nila sa apat na pung pundasyong pilak, dalawang pundasyon sa bawat tabla. Ang hilagang bahagi ng tolda ay ginamitan din ng dalawampung tabla at isinuksok din sa apat na pung pundasyong pilak, dalawang pundasyon bawat tabla. Ang kanlurang bahagi ng tolda ay ginamitan nila ng anim na tabla at dalawang tabla sa mga gilid nito. Ang mga tabla sa sulok ay naikabit ng maayos mula sa ilalim hanggang sa itaas sa pamamagitan ng isang argolya. Ganito rin ang ginawa nila sa dalawang tabla sa mga sulok. Kaya may walong tabla sa bahaging ito ng tolda, at nakasuksok ito sa labing-anim na pundasyong pilak, dalawang pundasyon sa bawat tabla. Gumawa rin sila ng mga akasyang biga, lima para sa bahaging hilaga ng tolda, lima rin sa bahaging timog, at lima pa rin sa bahaging kanluran sa likod ng tolda. Ang biga sa gitna ng balangkas ay inilagay nila mula sa dulo ng tolda papunta sa kabilang dulo nito. Binalutan nila ng ginto ang mga tabla at nilagyan ng argolyang ginto na siyang humahawak sa mga tabla. Binalutan din nila ng ginto ang mga biga. Gumawa rin sila ng kurtina na mula sa pinong telang linen na binordahan gamit ang lanang kulay asul, ube at pula, at maayos na nabuburdahan ng larawan ng kerubin. Gumawa rin sila ng apat na haligi ng akasya na may mga kawit na ginto, at ikinabit nila roon ang kurtina. Ang apat na haligi ay nakasuksok sa apat na pundasyong pilak. Gumawa sila ng isa pang kurtina para sa pintuan ng toldang sambahan. Pinong telang linen rin ito na binordahan gamit ang lanang kulay asul, ube at pula. At napakaganda ng pagkakaburda nito. Gumawa rin sila ng limang haligi na may mga kawit, at ikinabit nila rito ang kurtina. Ang mga haliging ito ay nababalutan ng ginto, pati na ang mga ulo at baras nito, at nakasuksok ito sa limang pundasyong tanso.
Exodus chapter thirty-seven.
Paggawa ng kahon ng kasunduan.
Ikatatlumput pitong Kabanata. Ginawa nila Bezalel ang kahon ng kasunduan. Kahoy ng akasya ang ginamit nila. May apatnapu't limang pulgada ang haba ng kahon, dalawamput pitong pulgada ang lapad at taas nito. Binalutan ito ng purong ginto sa loob at labas, at nilagyan ng hinulmang ginto ang mga palibot nito. Ginawaan din nila ito ng apat na argolyang ginto at ikinabit sa apat na paa nito. Gumawa sila ng tukod na akasya na binalutan ng ginto. Ikinabit nila ang mga argolya sa bawat gilid ng kahon para mabuhat ang kahon sa pamamagitan ng mga tukod. Ginawaan din nila ang kahon ng takip na purong ginto. May apatnapu't limang pulgada ang haba at dalawamput pitong pulgada ang lapad. Gumawa rin sila ng dalawang gintong kerubin at inilagay sa bawat dulo ng takip ng kahon. Nakalukob ang mga pakpak ng mga kerubin sa ibabaw ng takip para maliliman nila ito. Magkaharap ang dalawang kerubin at nakatingin sa takip. Ang paggawa ng mesa na nilalagyan ng tinapay. Gumawa rin sila ng mesang akasya na tatlumput anim na pulgada ang haba, labing walong pulgada ang lapad, at dalawamput pitong pulgada ang taas. Binalutan ito ng purong ginto at nilagyan ng hinulmang ginto ang palibot nito. Nilagyan din nila ng sinepa ang bawat gilid. Mga apat na pulgada ang lapad, at nilagyan din nila ng hinulmang ginto ang sinepa. Pagkatapos gumawa sila ng apat na argolyang ginto at ikinabit ito sa paa ng mesa malapit sa sinepa. Dito nila isinuksok ang mga tukod na pambuhat sa mesa. Gawa sa akasya ang mga tukod na ito at nababalot ng ginto. Gumawa rin sila ng mga kagamitang purong ginto para sa mesa, pinggan, tasa, mangkok at banga na gagamitin para sa mga handog na inumin. Ang paggawa ng lalagyan ng ilaw. Gumawa rin sila ng lalagyan ng ilaw na purong ginto ang paa, katawan, at palamuting hugis bulaklak, na ang iba'y buko pa lang, at ang iba naman ay nakabuka na. Ang palamuti ay kasama ng ginawa ng gawin ang katawan ng lalagyan ng ilaw. Ang lalagyan ng ilaw ay may anim na sanga, tigtatatlo sa bawat gilid. Ang bawat sanga ay may tatlong palamuting hugis bulaklak ng almendro, na ang iba ay buko pa at ang iba naman ay nakabuka na. Ang katawan ng lalagyan ng ilaw ay may apat na palamuting hugis bulaklak ng almendro, na ang iba'y buko pa at ang iba naman ay nakabuka na. May isang hugis bulaklak sa ilalim ng bawat pares ng sanga. Ang mga palamuti at ang mga sanga ay kasama ng ginawa ng gawin ang katawan ng lalagyan ng ilaw. Gumawa rin sila ng pitong ilaw, mga panggupit ng mitsa nito, at mga pansahod sa upos ng mitsa ng ilaw.
Purong ginto ang lahat ng ito. Ang nagamit sa paggawa ng lalagyan ng ilaw at ng lahat ng kagamitan nito ay tatlumpu't limang kilong purong ginto. Ang paggawa ng altar na pagsusunugan ng insenso. Gumawa rin sila ng altar na akasya na pagsusunugan ng insenso. Kwadrado ito, labing walong pulgada ang haba, labing walong pulgada ang lapad, at mga tatlong talampakan ang taas. May parang sungay ito sa mga sulok na kasama ng ginawa ng gawin ang altar. Nilagyan nila ng purong ginto ang ibabaw nito, ang apat na gilid, at ang parang sungay sa mga sulok, at hinulmang ginto sa palibot. Nilagyan nila ng dalawang argolyang ginto ang ilalim ng hinulmang ginto sa magkabilang gilid ng altar, para pagsuksukan ng mga tukod na pambuhat dito. Ang tukod ay gawa sa kahoy ng akasya at binalutan ng ginto. Gumawa rin sila ng banal na langis na pamahid at purong insenso na napakabango.
The Book of Psalms chapter twenty-six.
Ikadalawamput anim na kabanata. Ang panalangin ng taong matuwid. Patunayan niyo, Panginoon, na ako'y walang kasalanan, dahil ako'y namumuhay ng matuwid at nagtitiwala sa inyo ng walang pag-aalinlangan. Siyasatin at subukin niyo ako, Panginoon. Suriin niyo ang aking puso't isipan, dahil lagi kong naaalala ang inyong pagmamahal, at namumuhay ako na pinanghahawakan ang inyong katapatan. Hindi ako sumasama sa mga taong sinungaling at mapagpanggap. Kinaiinisan ko ang mga pagsasama-sama ng masasamang tao, at hindi ako nakikisama sa kanila. Naghuhugas ako ng kamay upang ipakitang ako'y walang kasalanan. Pagkatapos, pumupunta ako sa pinaghahandugan ng hayop at iba't ibang ani upang sumamba sa inyo, O Panginoon, na umaawit ng papurit pasasalamat. Sinasabi ko sa mga tao ang lahat ng inyong mga kahanga-hangang ginawa. Panginoon, mahal ko ang templo na inyong tahanan, na siyang kinaroroonan ng inyong kaluwalhatian. Huwag niyo po akong parusahang kasama ng mga makasalanan, gaya ng mga mamamatay tao. Palagi silang handang gumawa ng masama at nanghihingi ng suhol. Ngunit ako'y namumuhay ng matuwid, kaya iligtas niyo ako at inyong kahabagan. Ngayon, ligtas na ako sa panganib, kaya pupurihin ko kayo, Panginoon, sa gitna ng inyong mamamayang nagtitipon-tipon.
The book of Philippians chapter four.
Ikaapat na Kabanata. Mga Bilin. Kaya nga mga minamahal na kapatid, magpakatatag kayo sa Panginoon. Mahal na mahal ko kayo at nasasabik akong makita kayo. Kayo ang kagalakan at gantimpala ko sa paglilingkod. Nakikiusap ako kina Euodia at Sintike na magkasundo na sila bilang magkapatid sa Panginoon. At nakikiusap din ako sa iyo, tapat kong kasama sa pangangaral, na tulungan mo ang mga babaeng ito. Sapagkat katulong ko sila sa pagpapalaganap ng magandang balita, kasama ni na Clement at ng iba ko pang kamanggagawa na ang mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ipakita niyo sa lahat ang kagandahang loob ninyo. Malapit nang dumating ang Panginoon. Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ilapit sa Diyos ang lahat ng pangangailangan niyo sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Kapag ginawa niyo ito, bibigyan kayo ng Diyos ng kapayapaan na siyang mag-iingat sa puso ninyo at pag-iisip, dahil kayo'y na kay Kristo Jesus. At ang kapayapaang ito ay hindi kayang unawain ng tao. Bukod diyan, mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, maganda at kanais-nais. Ipamuhay niyo ang lahat ng natutunan niyo at tinanggap mula sa akin, sa salita at sa gawa, at sasa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Ang pasasalamat ni Pablo sa kanilang tulong. Lubos akong nagagalak sa Panginoon dahil muli niyong ipinakita ang pagmamalasakit niyo sa akin. Alam kong lagi kayong nagmamalasakit sa akin, kaya lang wala kayong pagkakataong maipakita ito. Hindi ko sinasabi ito dahil nanghihingi ako ng tulong sa inyo, sapagkat natutunan kong maging kontento anuman ang kalagayan ko. Marunong akong mamuhay sa hirap o ginhawa. Natutunan ko na ang lahat ng ito, kaya maging anuman ang kalagayan ko, busog man o gutom, sagana o salat, kontento pa rin ako. Kaya kong harapin ang kahit anong kalagayan sa pamamagitan ng tulong ni Kristo na nagpapatatag sa akin. Ganoon pa man, nagpapasalamat ako dahil tinulungan niyo ako sa kagipitan ko. Alam naman ninyong mga taga-Filipos na noong umalis ako sa Macedonia at nagsisimula pa lang sa pangangaral ng magandang balita, walang ibang iglesia na tumulong sa mga pangangailangan ko kundi kayo lang. Kahit noong nasa Tesalonika ako, ilang ulit din kayong nagpadala ng tulong sa akin. Sinasabi ko ito hindi dahil gusto kong makatanggap ulit ng tulong mula sa inyo.
kundi dahil gusto kong makatanggap kayo ng mga gantimpala dahil sa kagandahang loob ninyo. Ngayon, dahil sa tulong na ipinadala niyo sa akin sa pamamagitan ni Epaphroditus, natugunan na ang mga pangangailangan ko at sobra pa nga. Ang tulong ninyo ay tulad ng mabangong handog sa Diyos na tinatanggap niya ng may kasiyahan. At dahil kayo'y na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan niyo mula sa kasaganaan ng kayamanan niya. Purihin natin ang ating Diyos at Ama magpakailanman. Amen. Mga huling pangangamusta. Ikumusta niyo ako sa lahat ng mga pinabanal diyan ng Diyos na na kay Kristo Jesus. Kinukumusta kayo ng mga kapatid kay Kristo na kasama ko rito. Kinukumusta rin kayo ng lahat ng mga pinabanal ng Diyos dito, lalong-lalo na ang mga naglilingkod sa palasyo ng Emperador. Pagpalain nawa kayo ng Panginoong Hesukristo.
The Holy Bible.
Remember, the Word of God is alive. He is Jesus Christ. Read John one verse one. Please like, subscribe, and comment. Thank you for listening, reading, and watching. God bless us all. Remember to read the next chapters tomorrow. See you there. Please share this video.